Hi, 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 mabuhay! Welcome back sa aking YouTube channel. Pag kayo baguhan sa aking YouTube channel, subscribe na kayo at push nyo ang bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. At nandito ako ngayon sa labas, maulan-ulan pa rin today. Oh my gosh! Good morning, good evening, good afternoon everyone. Kung saan man kayong lupalop sa mundo. Ayan, nandito na na po nagpagbabalik ni Ahas sa Japan. Ang pagbabalik ni Anaconda. Papapap na ano tuloy ang bunganga ko. Ayan, pupunta ako ng dentist at pupunta ako ng uh, maintenance na gamot ko doon sa doktor ko. Kasi po, uh, ayan, nasira yung ngipin ko kahapon. Kumain ako ng ano, uh, Philippine restaurant. Kumain ako ng medyo matigas. Nag-crack kaya yung ano ko, yung ginawang, ginawang, ginawa sa ngipin ko sa loob. So, ipapaayos ko ngayon doon sa aking ano, dental clinic. Ayan mga kaibigan, maulan-ulan na naman siya. Hello, mabuhay, welcome back. Ayan na, salamat sa iyong pagpanood at subaybay sa aking video. Maraming salamat. Nandito naman ang Ahas sa Japan. At magsasabing salamat. Yan, hello, mabuhay! Again, again, and again. Nandito na naman si Ahas sa Japan. At uh, kagahapon, hindi ko po na, na tuloy, hindi ko natuloy yung lakad ko papunta ng dental clinic dahil maulan nga siya, hindi ako pwede maka-vlog, hindi ako pwede mag-video sa labas. So ngayon tinuloy ko siya, mainit-init today. Ayan, ang ganda naman ng ano, ang init to. Sobra namang init, napapawisan ako. Tingnan mo, naglalakad ako going to dental clinic para maayos na itong ngipin ko kasi Monday magtatrabaho na ako. So six months din ang ano namin guys, ang ang off ng aming ano pandemic dito, nakakaloka. Six months talaga simula ng December. January, February, March, April, May, June. Eh, July na ngayon, oh my gosh! Ubos ang ipon. Alam mo naman ang expenses sa Japan, napakalaki. Talagang ubos-ubos ang ipon, ang ipon talaga pang bayad ng uh, uh, mansion, bayad ng kuryente, ilaw, wifi. Ang daming bayaran. Di ba? So, araw-araw mo pang pangangailangan sa lahat ng mga ganun. So, talagang naubos ang ano ko, ang ipon ko. So, sana naman sa Monday, tuloy-tuloy ng trabaho namin. God, thank you Lord. Thank you. Salamat, salamat sa lahat. At sa lahat pala nag-subscribe sa akin, Sa dalawang video ko, naka, nakakuha ako ng thirty-five subscribers. Maraming maraming salamat. Ang saya ko guys. Tulungan niyo ako para na mag-improve ang aking YouTube channel. Nasa inyong mga kamay ang uh, pag-improve na aking channel. Maraming salamat sa lahat. Baka naman, subscribe niyo ako. <laughs> Ay, nako, ang saya-saya. So, andito ako ngayon, naglalakad nga ako papunta sa clinic. Shout out sa lahat ng mga new subscriber ko at mga old subscriber. Sa lahat-lahat na nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat. Ayan, sarap. Nako, fashion check muna tayo. O, di ba? Pa, kaura. O, di, ay, ikot muna natin. O, di ba, ang kulit ko? Ayan ang Japan. So, malapit na ako sa dental clinic. So, andito na tayo ngayon. Uh, papasok doon sa building ng uh, dental clinic. So, dito po tayo papasok. So, hindi na tayo dadaan ng elevator kasi nga yung elevator ang tagal. Dito na tayo dadaan sa uh, hagdan. Nasa three floor. Third floor po yung ano. So, hanggang third floor, magkaida na tayo. Hagdan kasi nga. Di ba? Ah, hindi pa ako nabakunahan. Maraming sasakay sa elevator, baka naman. Walang social distance. <laughs> Kailangan ng social distance. Kung nag-iisa na ako dito, di ba? Ayan na! Dito tayo. So, nandun yung dental clinic. Dental clinic. So, ayan ang dental clinic dito sa Japan. So, explain ko sa inyo mamaya kung magkano ang babayaran dito. Bawal mag-ingay. Ayan.
痛みはないですか？
ないの。あの、昨日、昨日取れちゃった。
ないのね。うん。昨日取れちゃった？うん。取れたものを持ってます。
あ、もういいよ。
え、置いてきちゃった？ああ、そうかそうか。いつだったんだろう。昔？
うん。
ああ、さん、よねんまえだっけ。ちょっと見ますよ。虫食っちゃってますね。
端子もやっていきます。大丈夫。失礼します。触りますよ。これ痛い？大丈夫。ちょっと虫歯取ってからじゃないとちょっと厳しいかな。で、深さによっては、ちょっと痛いね。深さによっては根っこの治療が必要になってくるかもしれないな。結構深め。ちょっと虫歯治療するけれども。
はいよ。
うん。
あ、とりあえずね、なんか、偽物入れるのそれを待ってる間に。
うーん、そうだね。これ終わったら、保険の範囲内でここの歯はね、かぶせ物でできるかなと思うから、その方法でやったらいいんじゃない？
何するの？
保険で白いのがパカって入るから、かぶせ物。
これ
じゃあ口開けたままでお願いします。こうやってね。ちょっと風かけますよ。お願いします。で、薬こさえてごめんなさいね。クリックスをお願いします。皆さん、歯茎ちょっとチクッとしますよ。はい。テープが入ります。歯と歯の間が。ちょっとチクッと。うん。はい、さんで大丈夫です。はい、ですね。少々お願いしていいですか。
So ayun na ang nagaganap sa araw na ngayon. So natapos na rin ang aking ano, ah, pag-ayos ng aking ngipin. Parang ang laki ng mukha ang pakiramdam ko dahil ano na may anesthesia pa siya guys. So hanggang dito na lang ang video ko na ito. Maraming salamat sa lahat. Thank you so much. And don't forget, subscribe. Back na naman. <laughs> I love you all. Shout out sa lahat. Thank you so much. And see you to my next vlog. I love you and bye. I love you. Bye.